Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ang sabi ng lead counsel ni Tatay Digong na si British Israel International Lawyer Nicholas Kaufman. Nagsabi na ma-acquit talaga, no, sa kaso si Tatay Digong. Grabe, no? <laughs> Sigurado na talaga ma-acquit daw according sa kanya. So kung bago lang kayo sa channel ko at gusto niyo yung video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Sa isang video na panayam ng mga reporter sa sa British Israel International Lawyer na si Nicholas Kaufman, ang lead lawyer ni Tatay Digong, nagsabi niya siya nga, and I quote ha, "I'm very confident of strongest defense possible and I am very confident that he will be acquitted. Indeed, even at the earliest stage possible." Wow, grabe. Early stage, no? According, according to Kaufman, that their legal strategy would include challenging the legality of the former president's arrest. Okay? So, well, nagpapakita lang ito na ang kanilang legal team ay very confident talaga, no? If they have all the evidence na sa kalaban sa per- persecution, sigurado talaga ma-acquit si Tatay Digong. Pero, masasabi ko, ang prosecutor naman, may mga evidence naman. So, it is up on the judge or jury na mag-analyze kung ma-acquit talaga si Tatay Digong. Pero ang kanyang lawyer, nagsasabi talaga with full confidence na ma-acquit talaga siya. Sa palagay ko nga, lahat ng lawyer ganito rin ang sinasabi na ma-acquit talaga, manalo tayo sa kaso, pero in the end pala hindi. So it's very early to say na ang kanyang lawyer ay already test, uh, malasap na nila ang ang panalo sa kaso. So pray lang natin, no, na ang justice will be given kay Tatay Digong at sa mga biktima ng E J K. Yun lang po guys ang masasabi ko. So sana, no, um, ma-resolve na to ang problema, ang kaso nito at earliest possible time. Uh, yun lang po guys, maraming salamat po sa inyong panonood at suporta. Kung like yung video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutan mag-subscribe. Mahal ko kayo, ingat po tayo palagi. Kaya kita-kita po tayo guys sa susunod na video. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Paalam.